Report ni Ian Suyu. Ian, good morning.
Manong Ted, magandang umaga. Hanggang ngayon nga pahirapan ang mga motorista na tumawid dito sa Marcos Highway sa Antipolo. Patuloy pa rin kasi ang pagbaha sa malaking bahagi nito. Mula kagabi ay patuloy ang pag-ulan sa lugar na naging sanhi ng tuluyang pagtaas ng tubig dito sa westbound at eastbound lanes ng Marcos Highway. May ilang mga sasakyan ang nagtangkang suungin ng baha pero ang iba sa kanila napaatras dahil alanganin daw para sa kanila. Ang ibang mga rider, rider naman napilitan ng suungin ng baha at itulak ang kanilang mga motor para lamang makalampas sa lugar. Yun nga lang, nasiraan ng makina ang ilan sa kanila dahil nababad sa tubig baha ang kanilang mga motor. Bukod sa Marcos Highway, Manong Ted, may ilang mga residential areas din tayo sa Antipolo na napuntahan kagabi. Ang isang subdivision, yung Kingsville, umabot na daw sa hanggang dibdib ang taas ng baha. Kaya buong araw nagsagawa ng rescue operations ang Antipolo L G U para matiyak na walang residenteng natrap sa kanilang mga bahay. Ayon sa Antipolo L G U, Manong Ted, nasa labing limang barangay out of sixteen ang naapektuhan ng baha at may kabuuan namang two hundred fifty families ang inilikas kahapon. Sa ngayon nga, sa kinatatayuan natin, nandito tayo sa westbound ng Marcos Highway at sa ngayon, pahirapan pa rin para sa mga motorista no, dahil uh, mataas pa rin yung baha at yung iba sa kanila hesitant kaya nakatambay lang sila sa isang gilid dito. Dahilan yan para magsikip ang daloy ng trapiko para dun sa ibang magustong umusad na sasakyan.
Ian? Hello, Ian.
Ian?
Yes, Manong Ted.
Oo, ah, saang particular na portion yung may baha sa Marcos Highway sa area ng Antipolo? Saan banda dyan?
Uh, Manong Ted, dito tayo ngayon sa may harap ng Filinvest Homes, ano? At malapit ito sa may Masinag banda.
Okay.
So, sa mga ano natin, sa mga kapatid natin na bumabiyahe dito, eh, paalala lang na magbaon ng maraming pasensya, lalo na yung mga papunta dito sa may Cogeo dahil doon matraffic.
Mm. Oo. So kung papunta ka mismo no ng ah, Cogeo, yan, papanig ka mismo ng Antipo ng Antipolo, hindi ka makakarating doon agad-agad kasi nga ano yan, as in walang nakakalusot o tanging mga matataas lang na mga auto nakakalusot?
Oo. Sa obserbasyon natin, mula kagabi pa, Manong Ted, mga truck lamang yung uh, kumbaga naka-relax na nakakadire-diretso. Pero kapag ka mga, mga S U V, alanganin pa rin.
Mm.
Kahit highways, medyo alanganin pa rin.
Mhm. Mhm. Oo. Meron bang mga kagawad ng L G U diyan na tumutulong naman para sa mga motorista na nababalahaw o kaya po ay tumutulong para ma-divert o mapa-U-turn na lamang ang mga motorista?
Yes, Manong Ted, kagabi nga, no, mula kagabi may mga tauhan dito mula sa Antipolo L G U pati na rin sa Barangay Mayamot na sumasaklolo naman ano, at sila'y nagmamando ng trapiko. Pero ngayong umaga, as of this morning, wala tayo masyadong nakikita mga opisyales.
Mm.
Siguro mamaya sila pupunta rito, pero ngayon kaya siguro sumisikip lalo yung traffic dahil wala nga nagmamando sa mga oras na ito.
Mm. Mm. Oh. Sige, salamat na marami, Ian, sa iyong report.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.